Hello everyone and welcome back to my channel. And for today's video po, ang pag-uusapan po natin is yung tanong ng ating new subscriber. Ang tatlo po ang tanong niya, pero isa-isahin ko lang po muna. Ang unang tanong niya po is kung uh, Middle East po ba ang Morocco? Ang Morocco po ay hindi po siya uh, Middle East. Ang Morocco po ay belong po siya sa uh, Africa. North Africa po siya na belong. At saka uh, kahit po Africa po siya uh, nabibilong, uh, pero yung, yung mga tao dito is um, Arabic po ang may may <laughs> may ano, sensya na po. <laughs> Okay po, so ipagpatuloy ko po, no? Yung ano po dito, mga tao dito is Arabic po ang mga salita nila. Sila po ay isang uh, uh, Muslim country din po ang Morocco. So, uh, kahit na kahit nasa Africa sila is ang pera po nila is dirhams. Pero yung dirhams po nila magka, iba po yung uh, uh, rate po, iba po ang rate ng uh, dirhams ng ibang bansa at dirhams po ng uh, Morocco. Uh, video. Andito po siya guys, oh. Gusto niyang sumali sa ano. So, yun guys, no? Yun ang aking uh, sagot sa una niyang tanong kung uh, Middle East po ba ang Morocco? Naku talaga itong pusa na to. Oh. Huh. Middle, na gusto niya din sumali talaga guys. <laughs> Hmm. Hayaan na lang muna natin siya guys. Gusto niya sumali. Hmm, tumalon na siya. Ubo po yung pusa. So, uh, gala, pusang gala po yan guys. Pero malapit po siya sa akin kasi pinapakain ko po siya. So, yun po ang sagot ko po sa tanong mo po. Uh, hindi po Middle East ang Morocco. Ang Morocco po ay uh, Africa. North Africa po siya nabibilong. So, sa second tanong mo po is kung uh, uh, ano po ba ang agency ko sa Pilipinas? Actually, actually, sis, hindi ko po uh, inaano yung agency ko kasi two years ago na po yun at hindi ko po siya Uh, hindi, hindi ko po siya inaano talaga na uh, mas uh, okay pa ba siya ngayon. Hindi ko po alam, wala na po akong connection sa agency. Pero kung gusto nyo mo po talaga na uh, malaman kung ano ang agency ko para makapagtanong ka rin, pwede mo man, pwede mo naman po akong i-message sa uh, Facebook ko, Diana Dunso din po ang pangalan ng Facebook ko. So pwede mo akong i-message doon para i-private message na lang kita doon sa uh, ano ko, sa agency ko. At pwede kitang i-refer doon kung gusto mo. Pero dito po sa uh, YouTube, hindi po ako nag-aano ng agency po dito. Uh, yung mga sinishare ko lang po dito is yung uh, about Morocco, kung paano po mag-ano, ganito, ganyan. But about personal uh, agency ng mga ganyan, hindi po ako nag, uh, nag, uh, ano tawag doon? Uh, hindi ko po sila, sila sinasali sa aking mga vlog. Uh, if you want po, gusto, kung gusto mo, uh, i-message mo po ako sa Diana Dunso po na uh, Facebook ha, Facebook ko po. Yun po ang aking uh, Facebook. So, sa pangatlo mo pang tanong sis, kung magkano magagastos papunta dito sa Morocco, ah, uh, kung placement fee, wala po kayong gagastusin po dito. Uh, wala, wala kayong gagastusin. Ang gagastusin nyo lang po is yung uh, medical nyo. At kung galing kayo ng province, uh, gastos nyo po ng pamasahe galing sa province, like eroplano or ticket, kung ano man yung sasakyan nyo papunta ng Maynila. Yun lang po yung ano nyo, yung uh, magagastos nyo, medical at, at saka ano yung pamasahe nyo galing sa probinsya nyo, or kahit hindi sa probinsya, Manila lang kayo, pero yung pamasahe nyo po, kayo po talaga mismo ang mag-ano, ang mag-provide nun. At saka um, yung mag-process-process kayo ng mga uh, mga uh, papeles like N B I, mga P D O S. Ayun na naman siya, nag-disturbo na naman siya, oh. Shhh! Ah. Tapos ano yun, yun guys, disturbo ang pusa. Uh, yun po, yung kayo po ang gagastos nun na uh, yung mga ganun na mga papeles, mga impo, important documents po mana, na uh, sa inyo po yung mga gastos na ganun. So, kung tinatanong mo ako kung may placement fee or magagastos sa agency, wala pong, wala pong uh, hinihingi ang agency po sa inyo. Uh, ang ano lang po yung gagastusin mo. Nagalaw talaga guys, nandisturbo talaga siya. Oh. Yun talag, yun lang po ang aanuhin nyo, gagastusin nyo sa sa ano, sa sa paglalakad, yung paglalakad po ng papeles ninyo. Pasensya na guys sa vlog ko ngayon, medyo magulo talaga itong pusa dito. Basta pinapakain mo, lumalapit talaga sa sayo. So, sana po ay nasagot ko ang, ang inyong, ang iyong tanong at sana po ay naliwanagan ka. At kung um, good luck pala sa inyong pag sa iyong pag-apply dito sa Morocco at uh, God bless po sa iyong pag-apply at sana po ay uh, magkita po tayo dito sa Morocco uh, soon. So, good luck and God bless!